Pati ba naman mga sagradong lugar, hindi pinapatawad ng mga kawatan? Nawawala ngayon ang ilang burial jars sa Sagada. At ito ang istoryang binantayan ng ating kabrigadang si Victoria Tulad.
Ma'am Jess, malaking bahagi ng kultura ng Sagada ang mga burial jar. Bukod sa praktikal nitong gamit ay nagsisilbi rin itong status symbol sa lipunan. Yung mas mga nakakaangat daw sa buhay ay mas maganda ang disenyo ng burial jar. Halimbawa na lamang yung nawawalang jar sa Balangaan Cave na ang sinasabi ay gawa raw sa porcelain at mula pa sa China.
Victoria, may lead na ba mga otoridad dyan kung sino ang nagnakaw nitong burial jars na ito?
Ma'am Jess, hindi pa alam ng mga taga rito kung sino yung kumuha sa burial jar. Pero posible raw na ibenta ito sa mga antique shop. Isa pa sa pinaniniwalaan ay bihasa daw sa loob ng kuweba iyong nagnakaw dahil hindi basta-basta makukuha ang jar kung hindi ito alam ang pasikot-sikot sa loob.
Maraming salamat, Victoria. Mga nawawalang sagradong burial jars sa Sagada, istoryang tinutukan ng ating kabrigadang si Victoria Tulad.
Sino ba naman ang hindi mabibighani sa ganitong mga tanawin? Bukod sa malamig nitong klima, sadyang nakamamangha ang tagong paraisong ito na magpapaunawa sa atin sa kahalagahan ng likas na yaman. Hindi na nakapagtataka kung bakit isa ang Sagada sa paboritong destinasyon ng mga turista.
Kahit na medyo may edad na, gusto naming makita itong lugar. Napakaganda pala. Parang yung sinaunang Baguio ba, na virgin pa talaga.
Sa katunayan, tinatayang 1,500 ang bilang ng mga turistang dumarayo rito kada araw. Ngunit bukod sa mga bukod-tangi nitong mga atraksyon, higit na nakaagaw pansin sa mga turista ang mga tinaguriang hanging coffins o mga kabaong na nakabitin sa bangin o sa gilid ng bundok.
Welcome to Echo Valley Burial Site. The latest coffin buried here was in the year of December 11, 2010. Kung nakikita nyo yung kulay brown at yung original na coffin na nalagay dito is yung short, yung round. At kung bakit naman short yan, kasi we believe that we came from in our mother's womb in a fetal position, so we shall return as that when we die.
Patunay lamang na ang lugar na ito ay mayaman sa kasaysayan at kulturang kanilang napanatili na siyang pagkakakilanlan ng kanilang bayan. Ang iba namang katutubo ng Sagada, mas pinipiling sa mga banga ilagak ang labi ng kanilang mahal sa buhay at itago sa kaloob-looban ng kuweba, depende sa tribong kanilang kinabibilangan. Ayon sa kanilang pamahalaan, tinatayang nasa 100 ang mga tradisyonal na libingang matatagpuan sa loob ng iba't ibang kuweba sa Sagada.
Kaya naman labis na lang ang galit ng mga taga rito nang kanilang malaman na isa sa kanilang mga burial jar nanakaw.
Hindi naman nababantayan yung cave eh. Noon walang ganyan na kumukuha. Kasi ngunit sa pagdating ng mga commercial na may value ang mga yan, maraming nawawala.
Gawa pa raw sa Chinese porcelain ang nawawalang burial jar at ang masakit pa rito, ito na ata ang huling bangang nalagpasan ang pagsubok ng panahon.
Walang ibang dumating dito, mga Chinese jar, ang mga old jars na nandito sa amin. Kahit mamasyal ka sa households dito, kung may mga jars, mga Chinese jars ang mga yun. It was an imported jar. Ito siguro, ang suspitsa namin dito, galing ito sa coastal area, which was brought during by the Chinese pirates.
Wala eh. Hindi rin namin alam kung sino. So, nagmobilize naman yung community, nagtanong kung sino, kung may nakita sila, pero wala ring report.
Kasama ang mga tour guide na sina Lee at John, agad-agad na tinungo ng aming team ang Balangaan Cave kung saan nakalagak ang nawawalang banga. Sabi ng mga taga rito sa Sagada noon, talagang marami yung mga burial jar dito sa Balangaan Cave. Pero sa paglipas ng panahon, may mga nasira na at yung ibang mga buo pa sa kasamaang palad ay ninakaw daw. Paniwala ng ilan, wala nang natitira ng mga burial jar. Pero ayon sa ating mga tour guide, ay mayroon pang isa. Pagpasok pa lang ng kuweba ay pahirapan na dahil halos wala kang matapakan sa malaking bato na aming dinaanan. Dilim at malamig na hangin ang bumati sa amin pagpasok ng Balangaan Cave. Sa tulong ng ilaw mula sa gasera ng aming guide, dahan-dahan kaming tumulak sa loob para alamin kung posible ba kayang may burial jar pa na natitira sa kuweba na ito. Kagaya ng karamihan, lubos ring nalulungkot ang mga tour guide sa pagkawala ng nasabing banga na isang malaking bahagi ng kanilang kasaysayan. Sa umpisa pa lang ng paglalakad, naisip ko na agad na mukhang napasubo yata kami sa paghahanap ng burial jar. Hindi kasi madaling lakaran ang mga bato. Isang maling hakbang lang, maaari ka nang madulas o kaya'y mawala ng balanse at mahulog. Ngayon pa lang medyo nahihirapan na tayo kasi talagang madulas yung bato. Pero sabi ng tour guide natin, nasa bukana pa lang tayo ng kuweba. Aabutin daw ng mga 1 hanggang 2 oras bago natin maikot yung lahat.
Taong 2014 lamang nang buksan sa publiko ang Balangaan Cave. Ngunit kumpara sa iba pang kuweba na matatagpuan sa Sagada, bihira raw lamang itong pinapasok dahil bukod sa may kalayuan sa bayan, napakahirap ang daang lalakbayin sa loob.
Sa hirap ng trail dito sa loob ng kuweba, maiisip mo na siguro talagang bihasa yung kumuha ng porcelain burial jar dahil talagang madudulas ka anytime at napakadelikado nung pabalik-balik dito sa loob.
Ang nagpagaan sa aming paglalakbay, ang kagandahan ng Balangaan Cave. Kahit saan ka tumingin, tiyak, mahahalina ka sa ganda ng kuweba.
Sir, bakit ganito po yung mga rock formation?
Ito, ma'am, ang mga limestone kasi ang Sagada is underwater before. Umangat lang siya dahil sa volcanic eruption.
Ah, mga kailan po yun?
Million years ago.
Ilang sandali pa sa aming paglalakad, mga lumang kabaong naman ang sumalubong sa amin. Ngunit sa tagal ng panahon, karamihan rito ay nasira na.
Ito ang mga sinaunang kabaong, ma'am. Nasira lang sa matagal na panahon, sa more than centuries. Kaya ganito na yung natira.
Paano nyo nasabi, sir, na yan yung ano talaga, kabaong?
Dati, ma'am, puno ito, nakapiled siya. Pero ngayon ito na yung mga natira. Ito ang mga formation niya.
Yung size ng kabaong, sir, kagaya po ba ng normal na kabaong?
Hindi, maliliit siya dahil sa fetal position tayo malagay.
Okay.
Galing tayo sa fetal position, babalik tayo fetal position.
Sa ibang bahagi naman ng kuweba, nagkalat ang ilang bahagi ng kalansay ng mga tao. Matapos nito, sunod-sunod pang mga kabaong ang aming nakita.
Matindi yung pagpapahalaga ng mga sinaunang tao sa kanilang mga patay, kaya nga kahit napakahirap na ipasok dito sa kuweba ay talagang tsinaga nila para lamang dito mailibing yung kanilang mga mahal sa buhay. Nakakalungkot lang na pagkatapos ng ilang daang taon ay ito, hindi na rin kinaya ng mga kabaong at nasira na rin ng iba't ibang panahon at maging yung mga labi ng mga sinaunang tao ay napabayaan na.
Ang iba, sa pinakatuktok pa ng kuweba inilagay ang labi ng kanilang mga ninuno.
Ayon sa ating mga tour guide, gumamit ng scaffolding technique o ng mga malalaking hagdan yung ating mga ninuno para madala doon sa tuktok nitong kuweba yung mga kabaong.
Sa sobrang hirap ng lakaran, kailangan pa naming gumamit ng lubid sa ibang bahagi ng kuweba.
Grabe siya!
Sa puntong iyon, napatanong ako. Makikita na kaya namin ang mga di umano'y natitirang burial jars? Paano kung tuluyan na ring nawala ang mga ito?
Kuya mo ano?
Nawala na kami ng pag-asang makikita pa namin ang burial jars.
Oh, buto pa oh.
Nagpatuloy pa kami sa paglalakad ng ilang minuto nang biglang
Dito natin makikita, ma'am, yung huling dalawang banga na hindi nabasag.
Yan na po yun?
Yes, ma'am.
<laughs> Nahanap din natin. Ang liit po pala. Akala ko mas malaki siya.
hindi lang isa, kundi dalawa pa pala ang mga natitirang burial jar ang aming nakita. Dahil ito ay nakalagak sa mataas na bahagi ng kuweba, hindi na namin ito makita ng malapitan. Ngunit para sa akin, sapat na na masilayan ko ang napakahalagang bahagi ng kasaysayan na ito. Ngunit nakapanlulumo lang isipin na ang yaman ng ating lahi nagagawang lapastanganin ng ibang mapansamantala.
Remember that that's a coffin. May patay dyan na nailagay. Dapat irespeto, dapat alagahan. Kasi ba't mo kinuha yung ano namin? We don't have any suspect. But for sure, hindi taga rito ang gumawa dyan. Kasi alam nilang burial ano yan. Alam nilang tabu. Alam nilang bawal. Saan pa pupunta? That's my suspicion. Sa antique shop pumunta yan.
Gaano na lang ba kahalaga ang burial jar na nawawala at bakit ito pinag-interesan ng mga masasamang loob? Saan kaya ito posibleng napunta? Samahan kaming magbalik sa kasaysayan upang lubos na maintindihan ang kahalagahan ng mga bangang ito sa pagbabalik ng brigada.